Ayan po. Update ko po kayo ngayon sa ating palayan po. Oh. Yan, kahit papaano ay ating ipapakita aray at gawa po ng baka biglang, kumbaga gusto ko po ay maging update din po ba? Baka biglang sa makalwa ay instant tanim na. Aba, ano ba nangyari ka best friend yan? Ba't siya pala may tanim na? Oh, aray na po yung ganap sa ating kabukiran. Oh, yan oh. Aray na po ang ating punla. Hindi ko na ho matanda kung ilang day are, day old. Ay sa lasa ko po ay ano, mga 10 days old na po yan. Oh. Aba. Pwede na po yan. Pag nasa tamang edad na. <laughs> Pwede pala yan pag nasa tamang edad na. Oh. Araw po ang inaantay. Ngayon po pati ay panimula ng paghantraktor yun. Oh. Pakiyaw po ang laban ng hand tractor. Per oras na po, lumaban na po tayo sa per oras. Oh. At gawa po ng, sabi ko nga po sa inyo, medyo marami-rami rin pong gawa din ay. Oh, ay di ating ipapabor sa ibang tao. Yan, arin na po yung ating pamunla. Makisig na po yan. Oh. Oh. Ngayon po naman, ay di maganda-ganda na nga po ito, maganda na. Atin po namang ilaland prep na ito. Yan, land preparation. Gawa ho ng inaantay ko muna lumago ang punla bago mag-land prep. At pag po hindi agad, pag kayong nauna yung paglinis ay nakapal po ang damo ng pagkakakapal. Ay maigi ho ay bago kumapal ang damo ay palay na yung kasabay sa pagsibol. Oh. Gawa po na magdadalawang obra ay. Ya, ito na po. Per oras po ang sand tractor din sa amin. Oh. Yan, ito na po ang panimula. Ah, maigi naman pala wala nung gaanong pisting kito. Oh. Tago, tago nga ika ang sabihin. Yan. Laboy.
Tago ang kito, ano po? Tago ang kito.
Tatago pag medyo kapot.
Oo. Ay, yari oh.
Yung pag ang gitana ng mga tabi.
Oo. Yan, ka palang asula.
Ay lang ko, madami ano.
Oo, pakain po sa manok ah.
Ha?
Pakain sa manok.
Yan.
Oo. Abay, mahal ang kilo niya sa ibang lugar.
Ay.
100 ang kilo. 100 ang kilo, dito inilulubog, kaya aking kinukuha ah.
Oo.
Wala pong isdang na dadali.
Wala, walang Bakla sa may bukana din lang.
Sa bagay, pinatigkal ko ito ay.
Ha?
Pinatigkal ko. Sinadya ko. Yari na oh. Miyo! Ba't ikay tulalang tulala?
Ano?
Ba't ikay tulalang tulala? Huwag ka malungkot, Miyo. Dapat tayo lahat ay masaya. Ha? Ay siya nga ah. Ay ako lang. Amo ka dapat tawa ka naman. Kaya kay tulalang tulala ka ay. Ano, Miyo?
Ano?
Lungkot ka ba? Ha? Yan, orin si Miyo.
Ano?
Hamo ka ikaw at nalulungkot. Ayos din kaya rin tanim kong ano din eh.
Oo.
Anong tawag diyan? Yung tanglad, ano, nabibili rin yan ah, ano?
Talad. Oo.
Palagay ba yan saan?
Sa ano ah, pinaikot na manok ah.
Ah, pinaupo, ari.
Ah. Oo.
<laughs>
Yung pabango kaya makuna yung ano ah, andoks ah.
Kaya mahal. O mabango, masarap.
Mabango.
Yan, dami niyan, yung pagbibili.
Dali lang ang ano, dali lang ang lumagpo din.
Abay, di pagbibili mo na nga agad.
Kaya kailangan niya pag mataas na malago.
Oo. Ay sana'y kugon ang tutubo diyan, oh, mapapakinabangan din yan, ano.
Kukunin-kunin mo na. Adi oh.
Isang puno ay 2 kilo. Oh.
Oo. Sige, babuhayin.
30 ata ang kilo ngayon. 30.
Babuhayin na rin ka na rin.
35.
Hmm.
Di 60 isang puno. Oh. Ilang kasi 60 yan.
Ah, tama na.
Oh.
Babuhayin yan.
Ito pwede na yung ganito kakalaki. O papagulang-gulangan ng kaunti, ano.
Lalagulagay mo pa. May naangat, naangat yan.
Yan. Naangat. Ay, yung parang...
Oo, nagkakamera siyang bungo.
Ay, oo.
Ay, di ba tayo malalim ang tanim, ano?
Oo, idi mo.
Ay, di are, kukunin mo di are. Aangat yan.
Ay, parang nasisiksik na ng mga suwi, ano.
Oo, aangat yan. Iniangat ang ganyan.
Ay, siya nga. Tapos,
Kaya pwede mong pisang-pisangin.
oo. Hoy, yung manok natin. Mahal.
Puro manok ay di ka napunta roon.
<laughs> Ay, eh, kinakain ng manok ka rin asula, ah.
Puro manok eh.
Hindi ka ba nasubok na yan? Ha? Kinakain yan. Pag mga Tagalog ay ha.
Okay, ganun.
Ay, yung mga iyo.
Oh. Ay, kaya nagpapalit ako. Kailan lang malahi. Nandi, meron doon na yung, ano yung katamtaman ng laki.
Puro dilahi na. Ha? Ha?
May katamtaman ng laki na doon.
Meron ka na.
Oh. Kaya punta ay.
Dali. Saka.
Tigas na.
Pwede rin ba hapain yun? Hahapain ko.
Ah.
Pagkadami man lilipad ay, mo napunta yan sa halaman, butit pa parito ang ano, ah.
Paklo nga.
Oo.
Laki nga.
Ah, kapal.
Bawakan yan. Oo ka.
Yan ang maninira.
Oo.
Tama yo. Ari po yung ating tanglad, oh. Yan. Tanda po ba rin yun nung ari ating itinanim, oh. Yan, oh. Yan, ito po, oh. Halip na kugon. Ito ang ating pinasibol diyan, oh. Oh. Ano daw po sa insekto ay pero may mga nadapo rin po insekto. Tabing kalyilaan po ito, oh. Yan. Yan, lalaki na, oh. Tanglad. Oh. Yan, te po, may mga pister nga daw po, ah, oh. Matapang yung atang niya, oh, tipaklong. Yan, oh.
Tigas na.
Matigas na yung saging. Hahapayin ko na nga. Ta.
Na.
Ikaw, dumalayo.
Tigas na.
Baka lagi madalang kuryente.
Ha?
Oh.
Oo, kasi tak na yun, ha.
Aba, aray, bigay. Oh.
Pinikol.
<laughs> Bili ko iba, ang binikol, oh.
Pinikol. Pinakuko.
Sanay ka tayo. Gagalingan mo yung wire, ha.
Pinakuko ito, ah.
Binakuko ang tawag dyan, ano? Binakuko nga po pala ang tawag. May oh, yung kuryente, ha. Yan ay ako ingat na ingat diyan. Oy, kita mo ba?
Oo.
Yan, oh. Ah, ay, oh. Huwag mo na, aba, walang dyo ito si Tamiyo. Huwag kang magbibiro ng gano'n. Abi, totoo, kuryente, aba.
Huwag kang tataka doon, pamaron.
Wow, aba. Oo. Huwag ka pati magbibiro sa kuryente, kahit aba, pagsunod na kayo nagbiro. Hinay na, huwag mo nang hapain na, baka kayo makuryente pa eh.
Oh.
Yung ganyan na hindi binibiro.
Di niya nga pa, ito no, sa puno.
Kaya mo ba?
Oo.
Baka kayo makuryente.
Ano?
Ay hala, malakas ang loob mo ha. Ako takot sa ganyan. Ya, Mayo. Baka may nakalapat na wire.
Wala, ah.
Ah, magaling ka talaga, Mayo. Kaya ako sa iyo lagi ay. Ya, yung isa nasa dahon o baka yung kahit ng itak.
Ano ba?
Ya, ayos na.
Alam ko yan.
Salamat, Mayo.
Oo.
Latundan. Ang tataba, ano?
Oo, ganyan yan.
May 1,000 puno ko na rin ay. Hirap ka.
Eh, yung mga ano na, sa mga suwi na, kaya may eksi ang buwig.
Ay, pag bagong akat, malalaki, ano?
Oo, yung bagong sakalba.
Ikaw ba maraming tanim ngayon saging?
Kakaunti na, eh, pinanganga ano na, tinutungkor ba?
Walang dyan naman.
Kailangan eh, mga panlipat.
Aakatin, ano? Ay, siya nga.
Tatanim ulit ng bago. Yung mga ganyan, ang ganda ng mga ganyan pananim mo.
Ayos na, Mayo. Salamat din eh. Ta. Ari na po ang update. Kaway muna, Mayo. Sabi salamat po.
Salamat po.
Yan. Bye.